Ngayong araw mga bro, may gusto lang ako ibahagi sa inyo. Nandito nga pala tayo sa aming control panel ng gangway starboard side. Ito nga pala yun mga bro. Dahil tinawagan tayo ni Chiefmate upang i-check ito. Dahil sa control daw gumagana yung down, yung up wala. Ito nga pala mga bro, ang schematic diagram ng aming gangway starboard side. Share ko lang sa inyo mga bro. Nang malaman ko nga mga bro na ang down lang ang gumagana, sumagi agad sa isip ko na control circuit ang may problema. Dahil kung power circuit, dapat parehas walang gumagana sa control niya. Kaya ang chinek ko agad dyan mga bro, yung sa control circuit. Inisa-isa ko yung mga naka-close contact. Tapos nung may napansin akong isang naka-open contact, doon agad ako nagsimulang mag-focus dahil yun ang maaaring isa sa mga problema nito mga bro. Kaya nung time na yon, ang ginawa ko, trinay ko munang i-close contact yung contact na yon, tapos pinatesting ko ulit ang control ng hoisting up sa aming boson. Pasensya na mga bro dahil hindi ko nakuhanan ng video kung saan ako nagte-test gamit ang multimeter dahil wala pa tayong magandang camera yung hindi hinahawakan. Bali ginamitan ko ng jumper mga bro. Tapos kung mapapansin nyo yung indication ng L E D sa kaliwa, umiilaw, ibig sabihin nun gumagana na yung hoisting up. Tapos yung nasa gitna naman yun yung hoisting down. Bali yung relay nga pala na nasa kanan na nakailaw na yan, yan yung sa emergency na limit switch mga bro. Yan yung malapit sa motor na ginagamitan ng handle. Yan yung pinakang emergency limit switch niya na kapag may nakasaksak na handle, hindi gagana ang control. Dahil maaaring maka-aksidente kung may handle tapos umikot ang motor. Bali pumunta naman tayo sa mismong limit switch. Ito nga pala ang aming boson dito sa aming barko. I-check naman natin ang limit switch kung anong problema talaga nito. Kung ang limit switch ba o ang wire ng limit switch. Bali pinapatesting ko ulit sa aming boson at ginagalaw ko yung limit switch niya mga bro. Yan yun. Tapos pinipindot naman ng aming boson ang hoisting up pero ayaw talagang gumana. At binuksan ko na nga mga bro ang aming limit switch upang i-check ang connection nito mga bro at ang contact nito sa loob. Gagamitan ko ito ng multimeter para ma-check ko kung normally open or normally closed. Meron nga palang gasket yan mga bro. Kung mapapansin nyo, nasa labas ito. Maaari itong maulanan o pasukan ng tubig sa loob. Kaya ganito ang pagkakakabit nito mga bro. May gasket siya.
Tapos, dahan-dahan kong inaalis yung gasket baka masira siya mga bro.
Oh, ayan mo.
Bali, hindi na nga pala ako nag voice over dun sa limit switch ng pagtesting ng multimeter. Kung naririnig nyo yung multimeter, nagcha-change contact siya. Bali, nandito naman tayo sa may yellow box na nilagyan ko dun sa schematic diagram. Kung mapapansin nyo, okay naman yung limit switch. Kaya ang sunod namin ginawa ay nag end-to-end kami sa wire at ginamitan namin ng continuity test. Gaya nito mga bro. Kung mapapansin nyo, yan yung isang dulo at yung itim na probe nasa kabilang dulo. Pero hindi gumagana yung continuity.
Up. Wait, sir. Continue up. Up. Down. Sige, try mga i-up.
Up.
Sige, pre, up. Sige nga, pre, up. Up. Up.
Hmm, ayan, nakapress.
Naka-press natin nga naman siguro. Press.
five hundred ako dyan, ah.
Sige, down. Up, pre, up.
Ayaw.
Ayaw mag-up.
Ayaw.
Down.
Okay.
Sige, tuloy-tuloy mo lang.
Ah, ano lang siya. Sige, down.
Hindi siya detented.
Bale, yun talaga ang problema mga bro. Yung pinakang wire mula sa limit switch at papunta dun sa kabilang terminal box. Yun ang problema dito mga bro. Kaya ang ginawa namin ay binalik muna namin sa dati at sinecure ang gangway ng starboard side. At i-report namin ito sa aming electrical officer kung anong gusto niyang dapat gawin, yun ang masusunod dahil cadet kami dito. Pero sasabihin pa rin namin sa kanya kung ano ang mga ginawa namin at kung paano ang procedure namin ginawa. Bali, kung mapapansin nyo mga bro, ito ang cable tag niya. Ito yun mula sa limit switch two seven four zero eight. Ito naman yung papunta sa kabila sa terminal box niya mga bro.
two seven four zero eight. Same lang at mas madali nyong matotroubleshoot. Ito nga pala ang lagayan ng aming remote sa aming gangway starboard side mga bro. Yan yung pinakang control box niya. Ito naman yung limit switch na may problema. Bali nung na-report na namin sa aming electrical officer, ang sinuggest niya ay putulin na lang yung wire sa ilalim at yung galing sa limit switch ay direktang itap sa pinakang main cable sa number five and number six na papuntang control panel. Kaya yun ang ginawa namin at in-splice namin sa ilalim at inayos namin ito ng splice para maging okay ulit ang connection. Gaya ng ginawa ko mga bro. Medyo mainit nga lang pala dito sa aming underdeck passageway dahil nandito kami sa Asia at medyo mainit talaga sa lugar na ito. Pagkatapos nga naming ma-splice, ikinable tie na namin ito sa pinakang bracket ng wire.
Bali yung nasa limit switch pre na isa, idikit mo lang dun sa isa. Tapos, i-control mo yung up. Sabihan mo ako pag kinokontrol na.
Okay, okay, okay.
Jag-jag lang pre.
Pindutin ko na yung up ah.
Copy.
Jag lang, jag, jag.
Copy yung down. Down, down.
Okay, okay, okay.
Up. Up naman, tapos tanggalin mo yung pagkadikit ng contact, yung pagka-short, tanggalin mo.
Kaya tanggal na, tinatry ko.
Ayaw gumana, i-short mo ulit. Tapos up.
Naghanap siya, naghanap pag naka-short.
Copy, copy.
Kung mapapansin nyo mga bro, yung ibang video clip hindi ko na nilagyan ng voice over para makita nyo yung actual na ginagawa namin nila paring Ryan at paring Jeffrey. Shout out sa inyo mga pre. Gusto ko lang ibahagi sa inyo mga bro kung paano kami mag-troubleshoot lalo na sa ganitong equipment sa starboard side gangway para magkaroon kayo ng idea lalo na sa mga gustong magbarko bilang electrician ay maaari nyong gawin itong mga ganito. Sana makatulong lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakaka-experience ng ganito. God bless sa inyong lahat.